Sa pangunguna ni Deputy Speaker Attorney Ishak Mastura, tinanggap ng one hundred seventy-five na college students ng Sultan Muhammad Dipatuan Kudarat Islamic Academy Foundation Incorporated ang tig sixty thousand pesos na educational assistance. Ang pondo na abot sa ten point five million pesos ay mula sa Supplemental Transitional Developmental Impact Fund twenty twenty-four ng Mambabatas.
Uh, one hundred seventy-five students, uh, may tranches sila around sixty, no? Pero throughout the year ang pag, uh, natin, pag, uh, bigay natin para magamit nila during the, uh, different years nila, no? Meron silang, uh, uh, agreement with the M B H T, may agreement din sila with the school kasi ang ating programa talagang tao ito, no? Uh, hindi tayo nagbibigay ng cash assistance na hindi yung tao ang mismo nakaka-receive, lalo-lalo na yung estudyante. Kasi alam niyo naman po, uh, pwede tayong magbigay sa, mag-listing tayo, no? Pero ang objective kasi talaga ng programa ko dito is makagraduate sila. Kasi yung sinabi ko kanina, uh, ninety-three percent ng, ng, uh, college students sa B A R M M ay drop out. So napakalaki yun, no? So that's why kailangan, uh, meron tayong assistance sa kanila para tuloy-tuloy. At in-explain natin ito sa mga bata. Kasama rin ng parents nila, kasi yung, yung parents nila, dapat alam nila na nagbigay tayo ng assistance at hindi makukuha ng mga estudyante na hindi nila, hindi alam ng kanilang parents kung saan nila ilalagay o ilalaan. Kasi ultimately, it's the parents that support the students, no, sa pag-aaral nila. So this is an educational assistance. It's not a scholarship, it's not, eh, anything else except tulong sa kanila para magtapos sila.
Katuwang sa naturang programa ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education na siyang namahagi ng tseke sa mga mag-aaral. Sa ibinahagi namang mensahe ni S K I A President Attorney Dato Michael Mastura, pinaalalahanan niya ang mga benepisyaryo na gamitin ang natanggap na tulong para sa kanilang pangangailangan sa pag-aaral.
Niya, di ka na niya ayuda, di ka na niya scholarship. Kaya pagkaroon ng scholarship na matalino ka, yung grade mo mataas. Iba naman yung pera na yun. Hindi din yung ayuda. Wala, nakuan ka kagina, kutsami ka ka mag-eskwela. So niya ba pundo ay nisangol siya ni M P Ishak Kokoy, Datong Gok Ishak Mastura.
Na ipedsungkul assistance to you so that you will work hard as a student. Kung ano magkuha ka ron sa ipamasa no sa sigupan, ha? Sa ipamadyano, suraki mo na di ko makalila. Buhay pamasa sa libro, notebook, ballpen, ibagada, ipachangur siya sa iskiya, na ipagada apian dado, ang tubay makalila tahon. So katawan, imbuhan niya yan nami kalilian, lang na ipatabang. Naileno man na, kadi i-release kung di Amerika di maka-witness if the parent cannot witness the release. Di nami ipa-release, ipagenggay, amaika da su parents. Kena sa di tanu pedsasariga. Ugaid na kagina ukit bun tabia. Na aden wata na di nin pedtalun kani lukes nin, na di makatidtu su kapedtagan kanu ah, tabang lun. Nasabutan nu intu, manga wata? So if you cheat your parent, you are cheating yourself.
Nagpapasalamat naman ang mga mag-aaral at magulang sa natanggap.
I am very thankful for this opportunity kasi inopen po nila itong T D I F cash assistance and suppose, uh, supposedly madaming students na kagaya ko na, na nangangailangan ang natulungan. So we are very honored to our M P, Attorney Ishak V. Mastura. Thank you for this opportunity. Through this, you really secured our future for uh, two years cover of our tuition fee. And that's really uh, means a lot for us students. That's a really big help. Thank you po.
Saki na insya Allah na besukur-sukur aku sa nia ba nakatabang sa mga wata ba nia ba mangagi. Sukuran ku si Attorney Ishak uh, Mastura. Na uh, insya Allah pangenin ta sa Allahu Ta'ala nagkakalendu pan i umul tanu langun. Endu uh, rizekian tanu pan nu Allahu Ta'ala, endu kauman-umanan su langun nu uh, galbek nilan a mapia. Insya Allahu Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.